Pinasok ng di pa naikilalang sospek ang munisipyo ng Buruanga, Aklan. Natangay ng sospek ang nasa three hundred forty thousand eight hundred forty-two pesos na koleksyon ng Municipal Treasurer's Office.
Uh, good noon, sir. Uh, Happy New Year, pero dito sa Buruanga medyo hindi maganda kasi na nangyaring uh, incident ng pagpanloob sa Buruanga uh, Municipal Hall, no?
Ako lang, ma'am. Sige na, sige lang. Mm-mm. Oo.
Uh, this uh, happened siguro mga estimated kasi may na, nakuha kami sa C C T V sa footage ng mga umaga kanina. Uh, and then uh, allegedly uh, ang amount na nakuha is three hundred forty thousand eight hundred forty-two. Ang tax collection niya ng Treasurer's Office natin. Mm-hmm. Yung perpetrator is dumaan po sa sliding window ng office ng Treasurer's Office.
Mm.
Mm-hmm. So sa ngayon may uh, pina-follow up kaming mga uh, other na manging, pwedeng manging witness or per, ang maging ano lead sa pagkahuli ng uh, suspect na nagpanloob sa Treasurer's Office.
Nababahala po tayo, ma'am. May cash pala sa loob ng Treasurer's Office, of course, no?
Yes, sir.
Na malaking amount.
Yes, sir. Oo. So doon na, na nasa loob yun sa isang ano uh, drawer ng isang employee ng Treasurer's Office.
Ako.
Ano po? Um, ano?
Batay dito sa, sa kuha ng C C T V, ilan pong tao ang uh, pumasok ho sa Municipal Hall po? Ah, dito sa Treasurer's Office.
Bali, isang tao, isang tao yung suspect, oo.
Isang tao lang? Okay.
Tapos nakakapote, naka fully covered yung mukha niya, may mask din siya.
Oo.
Mm-hmm.
Parang planned na para hindi siya ma-identify. Pero through sa, kasi sinira pa yung C C T V, pero in that case po, o naka-record, tapos i-follow up na namin, may mga kuha na kami sa lead para kahit papano may mga susunod na angles kahit sa
Naka-record pa rin.
Itong uh, itong suspect uh, po ba, itong suspect po ba ay armado ito or ano?
hindi makikita kasi covered nga yung parang may kuwan siya, tsura.
Oh, wala siyang bit-bit na armas.
Hindi makikita kasi protected siya sa parang nag-prepared yung perpetrator na pasukin
Ah.
Ano ano yung movement niya sa loob while sa
yung
Mm-hmm.
C C T V ko, ma'am? Pagpasok,
parang ano lang, parang normal lang din naman na at least parang alam niya ang napasukin na yung office niya.
kung saan nakalagay yung pera.
O parang yun lang kasi yung yung drawer lang yung may malaking halaga yung ang na ano niya na touch.
Mm-hmm.
Yung drawer, may may-ari ng treasury officer natin.
Oo. Ang yun lang.
Sino nga yung ating treasury officer? Okay lang.
Basta sa eh, uh, okay lang ang dyan lang mismo sa office mismo kasi doon
No.
Mm-hmm.
naka-stock yung ang amount na three hundred forty thousand eight hundred forty-two tax
forty thousand.
Oh, oh, oh.
collection.
Ng mga oras na yan, ma'am, wala hong naka-duty na uh, yung sa munisipyo na area
Security.
Wala, wala. Kasi ano naman yun, ang o, uh, tawag dyan, uh, ano naman siya, close naman yung L G U, kaso nga lang, siguro alam mo naman yung magnanakaw, magte-take opportunity lang talaga pag may chance sa ads Hindi lang natin malalaman kung ano talaga yung motive niya kasi parang alam niya talaga kung saang table yung ano, yung
security? Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pag sinabi mo planado, ibig sabihin, uh, ilang araw na o linggo na talagang minamanmanan ng suspect.
Oo, kasi y- yun lang talaga yung table niyang nakuhanan yung may pera talaga.
At posible
Oho.
Kasi yung ibang mga gamit sir is intact din naman.
din
Mm-hmm.
Mm.
At saka parang uh, uh, ang sabi mo kanina, kung baba, pagbabatayan ng C C T V, parang pamilyar siya sa lugar.
Oo.
yung
Dire-diretso siya sa kung saan yung pera.
Oo. Oo. Mm.
saan ba nag-start ng investigation ng ating P N P, ma'am?
May susundan mo siya nga C C T V kung saan siya dumaan.
Mm-hmm.
Kasi ano naman yung mga kasi mga offices doon po is may ano, parang mga sliding windows at doors yung mga offices doon.
Window. Oo.
Oho.
At, at visible yung sa sagwa.
Ma- maliban sa pinto,
Sa, sa, lab- sa, laba, sa labas yung matao sa loob.
wala bang grills, ma'am, na
Oho.
Wala.
pwedeng, ay,
Oo. Mm.
Mm. Oho.
Kaya madaling siguro, hindi lang natin maalam na nalibak. Baka na na-monitor na sa labas yun.
may possible na mga ebidensyang naiwan yung suspect na mag-leave yung ating P N P?
Oo, kasi na, na-process na po ng SOCO, tapos sinintay na lang natin yung anong resulta ng SOCO natin.
Ano bang tawag
Mm-hmm.
Process.
yung mga fingerprint,
Fingerprint po.
Fingerprint.
uh,
Oo.
Oh.
Oo.
Ilang minutos ang uh, ginugol ng uh, suspect bago na-consume niya yung ano, ilang ah, pag panloloob ba?
pag, pagloob mo o pagsakaw? Oo.
Oho.
Hindi ko lang masyadong ano, pero parang madali lang.
Mag, mabilisan lang.
Parang, kaso nasira niya itong monitor ng C C T V.
Ay,
Ba?
Oo.
si monitor lang ang sinira niya.
Parang alam, alam, alam din niya kung saan babanda na makakikita yung mga C C T V.
I see.
Oo.
Ilang kamera, ma'am, yung nakatutok maliban sa loob at labas ng
Hindi ko lang na-account sir, pero may mga C C T V dun.
C C T V?
So, may basihan tayo kasi may mga ano, monitor naman yun.
Mm. So, so uh, hindi natin din tinatanggal ang ano, ang uh, possible na ang suspect inside inside, inside job itong panloloob na ito.
Okay, very good. Inside. Parang may ganun.
Uh, hindi lang hindi lang naman natin talaga masisigurado.
Okay.
At least, no, uh, parang at least someday malay natin yung mga taong kumuha na yan is may may ano naman talaga.
Masabi pa. Aha.
Either may idea talaga kung saan yung pera.
Mm. Mm.
So no flight, ha? Ibig sabihin, isa, hanon, isa lang talaga yung suspect na yan na gumawa ng krimen na yan, ma'am.
Hindi lang natin alam kung sa labas kung may naka ano pa, may nakatambay na naghihintay ba talaga or may kasama pa siya.
Ma'am, nag-imbestigar na kayo sa ating, sa taga-Treasurer's Office kung bakit naiwan ganyan kalaking halaga sa loob mismo ng box na yan or drawer?
Mm.
Ma'am, bakit daw?
Kasi nga parang collection yata nila yun. Collection.
Before mag-Christmas.
Before mag...
Oo.
Ah.
Ah, before Christmas pa yung ano yan, yung amount na dyan or New
Before
Kasi nga
Year?
mag-Christmas or holidays, ano?
ang parang holidays, before holidays.
Or before mag-New Year, I mean siguro, no?
Ah, hindi marimit.
Mm, wala na ano siguro ng hirimit.
Oo, oo. Oo.
Na-specify din nila kung mga anong denomination niya, ma'am, or
Hindi ko lang na ano pa sa, pero yun ang makwenta na lala, ito yung lahat na nakuha ng suspect natin.
three hundred, three
three hundred forty thousand.
forty thousand eight hundred plus, parang
hundred forty thousand
Oo.
gano'n.
pesos. Saan niya nilagay yung mga pera po pagkuha doon?
Dito. Sa drawer.
Pag, eh, pagkuha ng suspect sa drawer, saan po niya?
Kuha ng suspect.
May paglagyan niya, kaso nga parang secretive talaga yung magnanakaw kasi mag ano, kasi protected, parang may covered siya.
Grabe, no?
Nakamask pa.
Mm-hmm.
Pero base doon, eh, may basihan naman kasi may mga C C T V na ano, makukuha doon.
Oo.
Anong oras sa C C T V? Doon tayo bababase sa oras na pagpasok ng
Oo. Tapos yun na lang yung pa-follow namin sa malabas na madaanan namin na C C T V, malay natin mahagip doon sa mga areas na kung saan siya na dumaan.
Mm.
Kasi sa kahit sa labas, naka, ano din siya, put cover din siya.
Mm.
before sa pumasok ng ma'am, nakakuan siya.
So before, oo. So yun na nila ang alalami, uh, aalamin namin yung sa mga areas, sa mga streets na kung saan may mga C C T V natin na monitor.
Oo. Mm.
At alam niya kung saan yung mga kamera.
Oo, kung saan siya
Oo.
Noon.
dadaan.
So, ibig sabihin, pasok, labas, pasok itong suspect.
It
Hmm.
Diyan mismo.
Mm.
Uh, yan, yan lang din natin maano talaga. Kung, pero parang may idea siya.
Clear. Oo. Maya.
May mga nasirang pinto, ma'am, bentana.
Mm.
Parang sinira din yun, ang mga ano, para makuha
Mm.
Anong gamit niya, ma'am?
din.
Sa pagsira? Uh, bakal na dala o martilyo? Ano, ma'am?
Hindi man, kasi parang ano lang yun. Kasi di ba yung sliding doors or window, parang ano lang naman yan, di ba?
Oo,
Mm.
Parang sungkit-sungkit lang.
sungkitin lang. Sungkit-sungkit.
Oo.
Oh, okay.
Kailan nangyari talaga yung panluloob, ma'am, at uh, kailan lang ni-report po?
Kanina lang na-discover na mga empleyado kasi kanina lang, di ba, nag, ano, ng, ang,
Oo. Nag-resume
Resume yung
resume yung, ano,
yung ano.
Work.
ang work natin.
Oo.
Oo.
Pero sa C C T V ninyo, kailan po nag
Mga kaninang umaga.
Kanina din.
nangyari? Kanina lang din.
Mga kaninang umaga lang. Oo.
Oh, saktuhan, gid.
Mga unruly hours talaga.
Ah.
Hmm.
Grabe, no?
So, sa ngayon, ma'am, ano yung uh, pinanghawakan?
Uh, sa ngayon, uh, pinano namin yung C C T V. Is uh, nag-conduct din kami ng uh, monitoring natin sa mga nadaanan or mga information na pwedeng nag-ano rin kami sa public, sa barangay officials or sa sino man na sakali may mga tao that time.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang pinakaano namin ngayon is uh, i-check yung mga C C T V footages sa mga nearby na mga daanan ng ng perpetrator na yon para at least makatulong sa amin sa pag-solve ng uh, robbery incident ng L G U.
Mm-hmm. Opo. Yung getaway vehicle niya, ano,
Hindi pa
Nasagip din sa
di pa nakita.
na, oo, oo. Mm.
Oh, di pa na-identify
Oo.
kung
kung pag
Ka- oo, yan pa ang patuloy na minomonitor na.
may get, may getaway vehicle.
or baka may kasama siya sa baba na naghintay lang.
Oo. Mm.
Oh, kasi biruin mo yan, munisipyo ang ang papasukin mo eh.
pinasok eh.
Oo.
Hirap niya na.
Parang ang, ang police, uh, police station dito, yung, yung, yung kwan eh,
Oh.
Sa taas.
sa taas pa.
Mm-hmm.
May mga, ano kasi, ang exit la entrance.
Oh.
May mga crossing dyan sa gilid ng munisipyo.
Oh, so far ma'am, ito siguro ang pinakamalakihang uh, pangyayari dito sa inyong lugar,
Pagluluo.
Yes po, sir.
insidente ng pagnanakaw po, no?
Yes po, sir. Tapos L G U pa mismo.
L G U pa naman eh.
L G U pa, sus, Ginoo ko. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga kapulisan sa nasabing insidente.
Mula dito sa Buruanga, Aklan, ako si Kapobreng Archie Hilario at ito ang P V News Online.